Sa Maynila pa rin, bistado ang isang babae na nagsasangla umano ng mga pekeng titulo. Aabot sa 200,000 piso ang natangay ng sospek sa isang biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Mismong sa loob ng Manila City Hall, inaresto ng mga operatiba ang babaeng ito na nagsasangla umano ng pekeng titulo sa mga kliyente sa Maynila kahapon. Kinilalang sospek na si Melanie Singkay, 53 anyos. Nabisto ang ilegal na gawain ni Singkay matapos humingi ng tulong ang dalawang nabiktima niya umano sa Tondo. Kwento ng unang biktima, 2022 raw nang isangla sa kanya ng sospek ang isang titulo sa halagang 200,000 pesos. Agad pumayag ang biktima, pero pagkalipas ng 7 buwan,
Tumagal na po ng ilang buwan na hindi pa rin po siya nakakapagbayad. Tapos yun na po, doon na po ako nagduda, pinacheck ko na po. Kasi pinacheck ko na po sa RD, yun po, lumabas po na peke po yung titulo.
ang pangalawang biktima naman, pagbebentahan din sana ng sospek ng kaparehong titulo sa halagang kalahating milyong piso. Pero agad daw siya nagduda sa mga palusot ng sospek.
Sabi niya, yun nga, totoo raw yun. Actually, doon sa ano kanina, sinabi niya, sa nanay daw niya yun. Tapos sinabi niya pa, mga kapatid niya patay na. So, ibig sabihin po, doon pa lang nagsisinungaling na. Pina-verify po namin, doon po nalaman namin na peke pala siya.
Kapansin-pansin ang pagkakaiba ng titulo na hawak ng sospek at titulo na galing sa Registry of Deeds. Sinubukang kausapin ng News 5 ang sospek pero tumanggi ito magbigay ng pahayag. Mahaharap si Singkay sa reklamong swindling estafa at falsification of documents. Iniimbestigahan na ng mga pulis kung may iba pang nabiktima si Singkay.
Nananawagan tayo sa mga maaari pa naging biktima na itong ating suspect. Kung maaari po, magpunta po kayo para masampahan nyo rin po ng kaso.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.